At guys, so ituturo ko naman sa inyo kung sino ang unang inventor na gumagawa ng makina ng sasakyan. So, walang isang tao na maituring na unang inventor ng makina ng sasakyan. Ang pag-imbento nito ay isang proseso na naganap sa loob ng maraming taon na may kontribusyon mula sa maraming individual. Ang pag-unlad ng makina ng sasakyan ay isang hakbang hakbang na proseso na nagsimula sa unang eksperimento sa steam-powered vehicles at nagpapatuloy sa pag-imbento ng internal combustion engine. Ang mga unang kontribusyon sa pag-imbento ng makina ng sasakyan, maraming mga inventor o nag-aambag sa pag-uunlad ng teknolohiya ng sasakyan. Noong ika-labing walong siglo, may mga inventor na nag-eksperimento sa steam-powered vehicles, ngunit ang mga ito ay mabagal at hindi praktikal. Ang mga unang makina na may internal combustion engine ay lumitaw noong huling bahagi ng ika, ika-labing siyam siglo. Ang mga ito ay hindi perpekto at kailangan pa ng maraming pagpabubuti. Carl Benz ang patient motorwagen engine. Si Carl Benz ay karaniwang kinilala bilang ang inventor o pang ang unang praktikal ng sasakyan na may internal combustion engine. Noong eighteen eighty-six, inilabas ang niya ang kaniyang patient motorwagen na gumagamit ng isang cylinder engine. Ang makina na ito ay bagaman simple kumpara sa mga modernong makina, ay itinuturing na isang mahalagang hakbang sa pag-unlad ng teknolohiya. Si Gottlieb Daimler at ang high-speed internal combustion engine. Si Gottlieb Daimler ay isang pang mahalagang figura. Siya ay nag-imbento ng isang high-speed o internal combustion engine na may maraming gagamitin sa mga sasakyan. Ang kaniyang mga imbensyon ay nagbibigay daan sa pag-unlad ng malakas na kapangyarihan at mahusay na mga makina ng sasakyan. Ang pag-unlad ng makina ng sasakyan, matapos ang mga unang imbensyon ni Benz at Daimler, ang teknolohiya ng makina ng sasakyan ay patuloy na umunlad. Maraming mga inhinyero at inventor na nag-ambag sa pagpabuti ng disenyo, kahusayan at kapangyarihan ng mga makina. Ang pag-unlad ng mga bagong materyales at proseso ng pagmamanupakra na nagbibigay daan ng paglikha ng mas maa, mas magaan, mas matibay at mahusay na mga makina.